Manok na pula guys. Ganda ng mukha nito.
Oo, ganda mukha niya eh.
Sayang lang.
Sayang lang ang mukha.
Ang ganda pa naman ng kanya oh.
Oo. Ang ganda ng mukha oh. Oo, akala lang ng kamuti oh. Batubada na lang.
Ba't kaya naging ganyan? Kumpleto naman vaccine.
Kaya nga. Ito mga vaccine yan, oh. Mga logo-logo. Wala din yata yung ano, mga vaccine.
Ibig sabihin, kwan din dito talaga.
Mahina dito yung ano, sa bahay ng iba. Ano kasi, ang ayaw ko yung kasi, ano, sa'yo, hinalo na yung mga ibon eh.
Yung kwan,
Malakas ang virus ng ibon.
nakukuan sila na natatalo sila ng kwan oh.
Oo, malakas ang virus ng mga ibon. Kaya, hindi nga, iniiwi na yung mga iba eh. Malakas ang
Pilaw-pilaw na pa naman. Hanap tayo guys ng kwan. Aray, aray. Tanglad. Kaya to guys. Pa-comment naman kung ano to. Ano kaya to? Paminta. Parang paminta. Parang paminta nga oh. Bunga.
Sa nakakaalam, kinakain ba to? Yan oh. Oh, yung buto niya. Yan, buto niya. Ano kaya to no? Parang paminta. Oh? Hindi na nabuhay yung mga tanglad dito.
Ayun, no? Dalawa na lang. Kasi na lang.
Masarap sana maglagay.
Hindi, taniman na yung mga ano.
Pag tag-ulan no.
Ayan. Ninakaw? Kaya tumira. Saan mo ba nilagay?
Nakabinet.
Oh, natanggal yung cabinet. Walang padlock? Ayun lang.
Ayun talaga. <laughs> Nakawin talaga.
Lang.
<laughs>
Eh, hindi mo na pala pinadlakan eh.
Nakawin talaga.
Pangalan talaga yan.